Hindi na kaya pala
Nay, nakakaga... <laughs>
headline.
Tayo na, Mark Hill. At yun nga guys, pumunta kami dito sa Lobo. <laughs> Magtitrip kami ng camping. Ayan sila. Yan. Sobrang dilim dito, promise. Hello guys! Kaya ayusin nyo lang yan. So, ito yung mga gamit namin. Tent. Ito yung tent. Ah.
Para hindi lang tumubos.
Hello guys. <laughs> Oh, Mark Hill, maganda ba ang pagkakatayo ng ating ano dyan, ilaw?
Abay, ayos na to.
Ano yung kitchen?
O, ito kitchen namin. Mamaya kami magtatayo ng tent. Tignan natin kung magtatayo tayo o hindi. Parang hindi naman na kailangan. Ano Jude, okay ba yan? Oh, labas natin mga pagkain natin dyan.
Saan takip na re?
Magsaing na tayo.
Malinis na to?
Malinis yan. Balawan mo lang. Yung takuri natin dyan pang kape.
Takip na re. Hindi ko nakikita eh.
Nasa loob ata. Wala. <laughs>
Wala, kuya.
Nasa loob ng ano, box na itim. Ano doon yung ano? Ayan no. Yan.
Magaling po kayo nakabili ng cellphone mo ng sigarilyo kanina.
Okay, nagsasaing na kami guys. Si Jude naghahalwat na agad, agad ng tasty.
Ngiti naman. Ah. <laughs>
<laughs> Naloloko nga din ako. Ano?
Okay. <laughs> Slow, slow, slow motion.
Oh, halo-halo.
Boss, man naman yan. Kailangan eh. Ano? Kailangan smile.